Gabi na at malakas ang ulan. Nag-crave si Lian ng fried chicken kaya nag-order siya online. Pagkatapos mag-place ng order, napansin niyang walang rider picture. Blanco lang. Status, rider is on the way. Nag-text ang delivery. "Ma'am, papunta na po ako." Sumagot si Lian, "Ingat po." Pero napansin niyang 2 a.m. na. Bakit may nagde-deliver pa? Nag-chat ulit si Kuya. "Matagal na akong hindi nakakabalik dyan." Nagtaka si Lian pero hindi na niya pinansin. Mga ilang minuto, may kumatok sa gate. Pagsilip niya, may lalaking naka-helmet at basa sa ulan. Hindi gumagalaw. Hawak ang plastic ng pagkain. Paglabas ni Lian, parang biglang lumamig. "Kuya!" tawag niya. Dahan-dahang humarap si Kuyang rider pero hindi niya makita ang mukha dahil nakayuko at may helmet. Iniabot ni Kuya ang pagkain, pero nakita ni Lian ang refleksyon sa helmet, wala siyang mukha. Walang ilong, walang mata, wala kahit anong guhit. Nagtanong si Lian, nanginginig. "Kuya, okay lang po ba kayo?" Sumagot ito ng paos. "Dati akong nagdi-deliver dito." Tapos may narinig siyang tunog ng metal chain sa likod ng lalaki. Tinanggal ni Kuya ang helmet. Tumambad ang durog at dugo ang ulo. Parang nabangga ng truck. "Hindi ako nakabalik noon kaya bumalik ako ngayon para tapusin ang delivery ko." Iniabot niya ang lumang resibo. Petsa 2022. 3 taon na ang nakalipas. Pangalan ng receiver, Lian. Nanlaki ang mata niya. Hindi siya nakatira dito noong 2022. Napasigaw si Lian at napaatras. Pagkurap niya, nawala si Kuya, pati pagkain. Pero naiwan ang isang bagay sa sahig. Helmet na may bakas ng dugo at nakasulat sa loob, "Ako ang nagbigay ng huling delivery mo." Nanginig si Lian at agad tumawag sa customer service. "Miss, may kakaibang rider na dumating dito." Sumagot ang agent, "Ma'am, wala pong naka-assign na rider sa inyo ngayon. Na-cancel po ang order nyo kanina pa dahil walang available na delivery man." Kinabukasan, tinignan niya ang CCTV sa gate. Kinilabutan siya. Siya lang ang nasa video. Walang rider. Walang kumatok. Pero kita sa footage na may iniabot siyang helmet mula sa ere.
Nag-search si Lian sa internet. Delivery accident, same area. Lumabas ang balita noong 2022. Isang rider ang nabangga sa mismong gate ng bahay na tinitirhan niya ngayon. Nalaman niyang ang previous owner ng bahay ay ang delivery man na iyon. Lalong lumamig ang likod niya. Bumalik siya sa gate kung saan daw nangyari ang aksidente. May bahagyang gasgas pa rin ang bakal. Gabi ulit, 1:15 a.m. May kumalansing na chain sa labas. Alam niyang hindi na dapat tumingin, pero hindi niya mapigilan. Dahan-dahan niyang sinilip, may nakatayong lalaki. Basa, naka-helmet, pero ngayon nakaharap na mismo sa bintana niya. Nag-ring phone niya, unknown number. Pagsagot niya, puro static. Tapos may paos na boses. "Hindi pa tapos ang delivery ko. Kunin mo na." Pagbuklat niya ng pinto, may kahong nakalapag. Walang tao. Nakasulat lang, "Final delivery." Napasinghap si Lian at dahan-dahang binuksan ang kahon. Sa loob ay may lumang cellphone, basag, at may dugo sa gilid. Naka-on. May isang video file. Pinindot niya. Kita sa video ang POV ng isang rider habang papunta sa gate bago siya mabangga. Pero bago mag-end ang video, biglang lumingon ang kamera. Diretso kay Lian, na para bang nakikita siya ngayon. Nag-vibrate ang cellphone sa kahon. May bagong message. Delivered. Kasunod nito, "I'm home." Narinig niya mabibigat na paghakbang papasok sa bahay. Isang boses mula sa dilim ang nagsabi, "Salamat sa pagbalik ng bahay ko." Hindi si Lian makapasok ng bahay dahil sa takot. Sa kaibigan niya ito nakitulog at kinabukasan, nagpasama siya para mabendisyonan ang bahay.